Invite mo lang sila, hindi mag-shoutout ka ng konti sa pamilya nyo tsaka sa... Ayan bossing, may magsha-shoutout sa atin mga taga-Langsas. Sige, shoutout na. Boss, sige, huwag ka mahiya. Saglit lang. <laughs> Yan mga bossing ko, maganda gabi. Wala na intro-intro papata. Closing time yan, dito tayo sa may Langsas. Alam ko new arrival pa rin daw hanggang ngayon, no? Wala, one bossing, wala natin ito patagalin na. Basta pinaka-landmark niya lang, tabi lang siya ng MC Hospital. Hindi pa nakasubscribe dyan, mabilisan na ito. Hindi pa nakasubscribe, please subscribe YouTube channel Papa Tams TV. And then kahiligan mo yung ukay-ukay shoes bossing, napadaan ka lang sa channel ko, subscribe mo na rin ako. Click the button para updated ka sa mga bago kong vlog katulad to, new arrival, Langsas. Umpisa natin, let's go. Hanapin kita sapatos Timberland, no? Sulit ng Timberland dito, oh. Yung pangilalim mo. Wala akong dragging, bigat. Small size na siya mga bossing, yan, no? Size 36 na siya, no? Ito mga bossing, mga size 8 lang itong Timberland nito, napakasulit, oh. Wala itong presyo. Yan, oh, 1,280. Nakaharap yata ang mga sapatos dito. New Balance. Yan, pang araw-araw lang natin, yan ang issue nyo. Ito size 10 siya. Yan, pang ilalim. Yung 1,680 yan. Mababaw lang yung dragging niya, ha. Yan, meron silang Kobe dito. Ganda ng Kobe, oh. Ito yung size 9 sa may Kobe. Yung mga mahilig sa Kobe dyan. Yan, oh, meron dito, oh. Tukla, punit, wala pa naman pangilalim mo. Wala rin ganong pudpud siya. Magkano ito? Bossing, 1,280 sa may Kobe. Oh, solid nito, ha. Baka nangunguleksyon lang kayo ng Kobe. Tukla, punit, wala pa naman yun. Oh. Yan, check nyo lang mabuti kung sakali magustuhan nyo. Pangilalim, wala rin ganong dragging ito. Ito yung partner nyo. Oh, yun, solid yung pangilalim mo. Alam itong Air Max. Ganda ng color yun. Oh, 1,680. 8.5 siya pangilalim. Wala rin ganong dragging. Napakaganyo. Ito yung partner nyo. Ang tuklap, punit, wala pa naman. Pangilalim, wala rin ganong pudpud. Ito, isa pa ditong 1,680 na Nike. 0.5 siya dito. Yan, sulpad yan dyan pa. Yung mga konting dikit, pero sulit naman yung pagkadikit niya. Kyrie. Yan, size ng Kyrie, size 8.5 sa mga Kyrie. 8.5 ba? O, 8.5 na siya. Tukla, punit, wala pa. Pangilalim, 1,600, 1,880 pa. Wala rin ganun dragging yung ilalim niya. May triple block dito na A6, oh. Ayun, oh, big size nito. Check natin, ah. Ulitin ko bossing, pinaka pa ng MC, ng Langsas is tabi siya ng MC Hospital. Size 11 dito. Yan, oh, may dragging na rin siya, 1,680. Yan, new arrival. Yan.
Tuklap, punit wala, may dragging lang siya. Oh. Ayan ang dragging niya. Itong Jordan 12 dito. Size 7.5 sa mga small size dyan. 1,680. Ayan oh. May mga dikitan siya pero solid din siya oh. Solid pagkadikit niya. Medyo madulas nga lang yung pangilalim. KD shoes dito na big size. Yeah, 1,680 oh. Yung mga presyo ng sapatos nila ngayon dito. Size 9.5 siya dito sa may KD shoes. Pangharabas lang natin sa court. Baka matripan nyo lang. Pangilalim mo, mababaw lang yung dragging niya. Ang ganda to ng pila oh. Ganda to ng pila. Size 9.5 siya. Yan oh. 1,680. Wala ganun dragging. Yan. Tukla, punit, wala pa naman. Sulpad nandiyan pa. Yan oh. Ang ganda pa ng color oh. Tapos yung meron tong KD shoes na size 9.5. Yan, sulpad niyan dyan pa. Nakagamsul oh. Pangilalim to, drag heel drive minimal na siya. 1,680. Yan, dikita sa separation, wala pa naman ito yung partner niya. Check natin yung partner niya mga bossing. Basta mga gitong sapatos yan. Oh. Goods pa naman siya. Kundi lang kayo maselan. Yan, may itong pila dito. Ang ganda ng color ng pila oh. Solpad niyan, dyan pa. Yan, may mga kunting yan lang, yung mga issue niya. Yan, pangilalim. 1,680, wala rin siya ganun dragging. No, check natin yung partner niya. Ayan oh. Size mo ito is size 9.5 siya. Ang ganda oh. Ang ganda ng color ng pila shoes oh. Pangilalim, wala ganun dragging. Yan, yung arrival pa tayo mga bossing ha. Nasa may langsas at meron dito isa pang Nike na 10.5 big size. Sulpad yan, dyan pa. Wala pang dikita sole separation. Sulit pa nito, pangilalim oh. Wala rin ganun dragging. Isa pa ditong Adidas na size 8 lang siya. Ayan, ang pangilalim. May dragging yung pangilalim nyo. 1,280. 1,280. Medyo malabo na rin yung mata ko mga bossing. Yan, size 8 siya dito, yung partner nyo. Yan, dikita sole separation, wala pa kami nakita. Pangilalim. Issue nyo lang para may dragging siya. Yan, triple white na Adidas. Baka matripan nyo lang kayo. Na, yun, Pure Boost na Adidas. Anong size ito? Size 9 dito sa may Pure Boost na ito Adidas. Oh. Ang pangilalim, 1,280. Yan, sulit pa nito. Oh. Pangilalim, wala ganun dragging, wala pang dikit na sole separation. Ito naman, issue niya is walang sintas itong Nike na ito. Ang size naman ito, size, yan, wala tayong makita, may dragging rin yung ilalim. Oh. 1,680, walang sintas. Sole pa dyan, dyan pa. Matripan nyo lang mga bossing ha. Ayan oh. New Balance dito na, ito, New Balance. New Balance 574. Ang size mo ito is size, yan, 9.5 siya, yung pangilalim. 1,680, may dragging na rin siya pero mababaw lang. Sa liner niya, may konti lang sa liner niya. Sole pa niyan, dyan pa, pangilalim. Oh. Ito, baka naghanap kayo itong sapatos, big size oh. 1,280, not Adidas 350. Size 12 and a half siya. Oh. Ito malinis, ready to use na lang siya.
Yan, New Balance ulit tayo dito. Yan, New Balance na 574. Yan ang pangilalim, oh. Sulit yung pangilalim niya. Wala ganun dragging, oh. 1,680. Ano size ito siya? Size 10 dito sa New Balance. Sulpad yan dyan pa sa liner, wala pang pulit. Wala pang dikita sole separation, oh. Pangilalim, wala rin siya ganong dragging. At nitong Nike na Pegasus, size 10 siya ulit dito. Yan ang pangilalim, oh. Wala rin ganong dragging, 1,200 lang. Pang araw-araw lang natin, oh. Pwede na ito, oh. Pumasok sa trabaho, labahan nyo lang. Ulitin ko paglaban ng sapatos mga bossing, ha. Patakan nyo ng Zonrox yung decolor and then tuktok nyo sa electric fan, huwag nyo ibilad sa araw. Kasi babakat yan lalo pag puti. Size 8 dito sa may Adidas na Ultra Boost. Yan, oh. Sulit pa nito. Ang ilalim, wala ganun dragging, sulpa dyan. Diyan pa wala pang dikit ng sole separation. Ito yung partner nyo. Small size lang, small size lang siya, mga size 8. At Ultra Boost dito, ang ganda ng color ng Ultra Boost, oh. Nakapatig, size 10 siya. Ang pangilalim, may dragging na rin siya. 1,680. Ito yung partner niya. Wala pang dikit ng sole separation, pinaka-issue niya lang yung dragging. Yeah, may Puma dito. Puma na size 10.5 siya. Yun, ang ganda ng Puma nito. Sa pakasulit yung pangilalim, 1,680. Pa niyan dyan pa, dikit na sole separation. Wala, sulit pa itong Puma nito. 1,680 lang. At may ASIC dito. ASIC na Onitsuka Tiger ba ito? Size, ito size to. Sa liner niya pala may punit. Ano size to? Size 9.5 siya. Yan, ang pangilalim. To drag heel drag minimal na siya, 1,280 sa liner niya may punit. Di kita sa separation, wala pa naman ako may nakita. Itong Jordan nito. Itong Jordan nito, size 10.5 sa may Jordan nito. Ayan. 1,280. Ayan, mga mababang mga presyohan ngayon dito. Ah. May mga dikitan siya pero sulit pa yung pagkadikit niya. At Nike na Quest. Size, big size, size 12. Solpad niyan dyan pa, pangilalim, 1,680. Yan, may dragging na siya pero mababaw lang yung dragging niya. Small size na Adidas. 9.5 siya. Yan, 1,280, may dragging na rin siya. New Balance ulit na, oh, ang daming kwan dito, 574 na Adidas, New Balance. Yan, 1,280 siya. To drag heel drag, minimal ang dragging niya. Size 10.5 siya. Sa mga big size na Vans dyan. Baka naghanap ng big size na Vans. Pero size 9.5 sa may Vans, oh. Sa liner nyo, goods pa yun dito. Kasi kadalasan sa Vans ito yung nababakbak yun dito ang karamihan. Pero dito wala siya bakbak, goods pa siya. Sulpa niyan dyan pa. Di kita sole separation, wala pa akong minapansin mga bossing. Parang nasa 1.6 yata siya. Ang 680 itong Vans nito na 9.5. Colorway nito. Ayun.
Adidas. Yan. Parang 880 lang sa Adidas nito. Yan, 9.5 siya pangilalim. Wala ganun dragging. Parang 880 lang siya. Kasi may itong nito, ang nakalagay is 5.5. Pero dito sa 6, 780 na siya. Sulit pa nito. Wala pang dikit na sole separation. Ganda pa ng colorway. Ito pang isang colorway niya. Ang size naman ito is size 8 lang siya. Yan. 1,000, parang 1,280 lang siya. Sole pa dyan, dyan pa yan. Adidas, so small size lang siya. 680 lang siya. Size 6 pang babae. The Samsung. Ayan, All Star. Ganda nito. Ano siya? Size 5.5. Parang 1,780 lang siya. Oh. 780, 5.2. Ganda nito. The Samsung. Ayan oh. Size 10 dito sa may Puma. Sa Skechers naka Goodyear 1,680. Sole pa dyan, dyan pa. Wala pa naman ako binanggitang sole separation. Lang yun. Mga mancha-mancha. Ito yung mangyayari mga bossing pag binilad nyo sa araw. Ganyan mangyayari yan. Ayan. Yan mangyayari pag binilad nyo sa araw. Ito yung partner nyo. May bitak-bitak na siya. Itong Reebok shoes dito. Ang size ng Reebok shoes? Size 10. 1,680. Sulit pa pang ilalim niya. Wala pang dikita sole separation. Ito, ang ganda nito. Anta. Oh, 880 lang sa Anta. Size 8.5 siya. Baka matripan nyo lang ito yung partner niya. May sole separation, may siya. Tuklap, pangilalim, wala ganun dragging. Ito pang araw-araw lang pumasok sa trabaho. Yan o. Size 10 siya, napakagaan nyo. Magkano ito? 1,680. Nike Blazer ba nito? Parang kulang na siya sa laba mga boss. Sole pa dyan dyan pa. May mga sole separation siya. Skechers dito. Ito Skechers. Oh. Size to is size. Yan, size 8.5 siya. Yan, may dragging rin ilalim niya. Ito yung partner niya. Ito yung issue niya. May dragging na ilalim niya. Yan, parang 880 lang siya. May mga issue siya. Check nyo lang na mabuti ha. Baka may matripan ka sapatos. Yan. Meron A6 dito mga bossing. Size, ito size niya. Size 8 lang siya. Yan pang ilalim. 1,280 may dragging na rin siya. Di kita sole separation. Wala pa. Ito yung partner niya. Yan, sole pa dyan, dyan pa. Yung pinaka-issue niya, yung dragging. Itong Anta. Anta na size 9.5 pangharabas natin sa court. May pudpud rin yung ilalim niyo. 880. Mga source, konting sole separation rin siya. Ito yung partner niyo. Ulitin ko mga boss new arrival to ha. Dito sa may Langsas. Tabi lang siya ng MCU Hospital. Puma dito, pangharabas natin pang araw-araw. 7.5 siya. Sa ilalim mo. 880. Sole pa dyan, dyan pa naman. Yan o, wala pa siya dikita, wala pa siyang dikita sole separation. May dragging na rin siya, mababaw lang siyang dragging niya. Baka nanggap kitong ito, kulang na siya sa laba. 7.5 lang siya. Yan o. May tama na rin ilalim niya. 780 ito yung partner niyo.
Yan. Meet dito na size 7. Yan, 780. Medyo madulas na rin yung ilalim niya. Yan o. 720 size 7. Ganda ng colorway ng Puma nito. Ganda ng colorway ng Puma. Dito masyadong kwan, no? Tansya natin mga size 7 lang siya. Yan, 780 lang. Oh. Ang ganda pa itong Puma nito. Size 7 na ito mga boss. Size small size niya. Ayun, oh. Sulit pa siya lang. Pang ilalim. Itong Timberland. Ano sa Timberland? Ayun. Size 10 sa Timberland dito. Ah, sorry, Columbia pala ito. 1,880. May mga sole separation. Pangilalim, mababaw yung drag niya. Ito yung partner niyo. Size 10 dito sa may Columbia. Ayan. Itong bounce nito, wala siyang sole pad. Size 11 siya. Pangharabas, pangilalim. May dragging na rin yung pangilalim. Check natin yung magkano presyo nito. Parang nasa totoo 1,280. Kaya meron itong ASIC dito na size 8 lang siya. Yan pangilalim mo. Ayan, may dragging rin pangilalim yung 720. Yung sole pad yan dyan pa. May mga konting sole separation tsaka may konting dragging na rin ilalim. Matripan niya itong Vans nito. Napakaganang Vans. Size 8 sa Vans. Yan. Pangilalim. 680 lang siya. Ito baka ang hanap ng Converse nito. 1,280. Yan, size 8 siya dyan. Ito yung partner niya. Ganda ito pamorma sa ano. Ayan. Pang Adidas dito na size 9 lang siya. Oh. Yan, 1,280. May mga konting dikit siya pero sulit. Andiyan pa yung sole pad niya. Pangilalim wala rin ganun dragging. Ito yung partner niya. Ayan o. Ito no, baka naghanap kayo Mizuno, pangharabas lang natin. Hindi ko na makita ang presyo. Ang kwan. Ah, size niya. Check natin yung size niya. Ah, 8.5 sa Mizuno. Pangilalim, 880. Yan, may dragging na siya pero mababaw lang. Ito yung partner niya. Sorry, 9.5 pala ito mga boss. 9.5 sa Mizuno. 880. Warrior dito. Ganda ng color rin ng Warrior. Size ito, size 42, size 8 yan. 720 lang siya. Ito yung partner niyo. Yan o. Wala pa siyang tuklap, wala rin punit, wala rin ganun dragging. Adidas na 5.5 pang babae. Yan, 680. Ito yung partner niya. Sulpad yan dyan pa. Wala pang dikita sole separation. Pang ilalim, wala rin ganun dragging. Isa pang Adidas dito na pang babae na size 5 lang din siya. Yan, 720. Ano, good speed ito pamorma kung di ka maselan sa pang babae. Itong waffle dito, small size lang din siya. Yan, size 6. 1,000, ito, 1,600, 1,280. Parang kulang na siya sa laba. Ano? Parang kulang siya sa laba siya. Yan, sulit ito, size 6 mababae. May yung National Geographic dito na size. Yan, size 1,680 lang siya. Oh. Check natin yung size niya. Parang small size ito, size 6 lang siya. Sulpad niyan dyan pa. Ito yung partner niya.
Tuklap punit pang ilalim, mababaw lang yung dragging niya. New Balance. Size 7 niya pang ilalim. Ayan, 780. Ito yung partner niya. Yan o. Wala pang tuklap, wala rin siya punit. Ganda ng colorway nito. Nito. Size 6, 5.5 yan, 720 lang siya. Ayan. Malinis, ready to use na lang. Isa pang ASICS dito na size 4, small size. Magkano ito? Wala tayong nakita ng presyo, baka nasa call na ito siya. 1,000 below yan. Ayan, 700, 720. Ang ASICS dito na ganda ng color yun. Size 7 lang siya. Ano, 680, may dragging na rin pang ilalim niya. Ito yung partner niya. Yan, sulpad yan dyan pa. May mga konting separation tsaka may dragging na rin ilalim niya. Isa pa dito, size 7 siya na Nike. Yan, 1,280. Sulit nito. Pangilalim, wala ganun pudpud. Oh. Ang ganda ng colorway. Size 5 lang siya. 680. Pangharabas, pang araw-araw. May Unix dito, may Unix dito. Small size, size 8, 680. Yan, wala na siyang sintas. Oh. At ang sira na ito. Ito yung partner niya. Naghanap ito mga sapatos pang babae, small size lang siya. Size 37 siya. Oh. 720 ito yung partner niya. Yan. Sispatan natin to. 680 lang siya, small size yan. Oh. Sulit pa nito. Ito pa ang isa. Maganda na ito. Big size, size 10. Huwag tayo nakita ang presyo, baka nasa 1,000 yan. Ito pa. Nakita ang sapatos yan. May dragging rin ilalim niya. Mga size 10 siya. Huwag tayo makita ang presyo. Yan o. 780. Isa pa. Sulit pa. Ito. Mga size 9. Ito siya. Magkano ito? Parang 1,280. Yan itong Vans. 1,280 siya. Size 10 siya. Ito yung partner niya. Pangharabas na siya. Baka hanap niya safety shoes dito. <clears throat> Bigat mo. Mga size 8 lang ito. Ito yung nakita ang presyo. First one na 720. Small size nito. Size to size 6.5 na siya. Pangilalim. 720. Wala ganun dragging. Kasi no, nahiyain sila. Oh, shoutout natin mga taga Langsas dyan, tsaka Passion Delight na lagi natin binablagan lalo sa mga Munoz. Shoutout sa inyo ha. Dito tayo sa may Langsas. Update lang tayo sa new arrival. Yung mga bossing, hanggang dito lang po at baka meron kayong na-tripan sa Netflix natin, bisitahin tong Langsas, no? Parang pangmasa. Yan, parang pangmasa lang mga presyo ng mga sapatos dito. Hanggang dito lang po at maraming salamat.